Samahan niyo kami sa biyahe namin patungong Dingalan, Aurora. At dahil pareho kaming wala pang kain, minabuti muna naming mag-almusal dito sa isang fast food chain. Pagkatapos kumain, tuloy ang biyahe. Ang plano namin ni Kurt ay magtungo sa Dingalan, Aurora. Walang masyadong bulubundukin na tatawirin.
Ha?
Sa parteng ito ng Norzagaray ay masyadong malubak ang daanan. Kahit sa patag na daanan, mararamdaman mo ang lubak. At pagdating namin sa Pugpog Road, masyado nang makapal ang hamog.
Ito na. Ito tayo.
Sa parteng ito ng Cabanatuan, pansamantalang nakasarado ang daanan. Kaya naman wala tayong ibang choice kundi dumaan sa isang malubak na bahagi ng daanan. Pagsapit ng pasado alas onse, narating na namin ang Gabaldon Road, Laur, Nueva Ecija. Ang lugar na kung saan iisipin mo para kang nasa Switzerland. At narito ang malaberdeng mundo ng Nueva Ecija.
At pagdating namin sa Dingalan, Aurora, ito ang sumalubong sa amin.
Lumabas po kami. Naghahanap kami ng kainan.
Pagsapit ng hapon, nakaramdam kami ng gutom at kinakailangan namin tumakbo ng pagkahaba-haba upang marating namin ang isa sa pinakamalapit na kainan. Inabutan na kami ng pagkagat ng dilim bago kami matapos sa aming hapunan.
Mga mga kung ano nilalang na bumulaga sa harapan natin.
Kinakailangan namin bumalik agad sa aming tinutuluyan dahil masyadong madilim ang daanan.
Yung biglang nawawala, kinikilabutan ako.
Hindi siya nakakatakot pag ano, gabi na, no?
Hindi ka natatakot?
Kanina, natatakot ako dumaan.
Baka kasi gutom ka.
Hindi, nalulula ako.
Kasi nandun tayo sa side na yon.
Oo nga, yun nga. Ay pala bumili tayong kape.
Mapagdiskitahan tayo dito ng mga mabubuting nilalang.
Good morning, good afternoon, and good evening. This is Lynch and welcome, welcome, welcome back again here on our channel. So, na-miss niyo ako after almost eleven months or one year yata, hindi tayo nakapag-vlog, nakapag-post, nakapaglagay ng any videos here on our YouTube account. So, now we're here at Dingalan, uh, Aurora. So, actually kahapon dumating kami rito ni D or ni Kurt before two P M. And kahapon, nararamdaman na namin na medyo malakas na yung kulog. Nag-search ako before we left in Manila, maganda ba yung panahon sa Dingalan? Sad to say, yung Tuesday nila, which is yung paglapag namin dito, hindi pa talaga maganda. Then, kahapon dumating kami dito, paglapag namin, nasikaso agad kami ni Nanay Azon, which is the owner ng tuluyan namin here. Nagpahinga kami siguro mga one to two hours. After nun, gusto ko kumuha kasi ng mga shots around the resort. Kaso, paglapag namin, malakas na yung hangin. Pinayuhan kami ng kung mag-swimming daw kami, kailangan namin magsuot ng vest nila kasi medyo malakas yung alon, baka hatakin kami. Ang sabi ko, hindi, hindi po kami maliligo. Gusto ko lang po sana mag-picture. Siguro around thirty minutes tapos na mag-picture-picture. Anong nangyari, naisipan namin ni Kurt na maligo. Kumuha kami ngayon ng vest. Sadly, saktong-saktong pagkuha ko ng vest, yung hangin sobrang lakas. Tapos nilapitan kami ng anak ni Nanay Azon. Sir, okay lang po ba kung bukas na lang ho kayo maligo? Kasi sobrang lakas po talaga ng alon. So, ayun, kinuha namin lahat ng gamit namin. Tapos bumalik ulit kami dun sa tuluyan namin. Ito yung tinutuluyan namin. Room one, room two. Andito kami sa room two. Room three, room four. Kanina pagising ko, paglabas ko, nilapitan kami nila Nanay Ason. Sir, good morning po. Go breakfast na po ba kayo? I didn't expect na libre pala yung breakfast namin. I highly recommend Nanay Azon's Beach Resort. Mas mura siya. Regular rate niya is two thousand per night yung mga kubo nila. Or hindi siguro kubo. Kasi may nakita ko sa likod. Ano yung triangle na ganun? Hindi, hindi pa hat yun eh. Basta yung triangle yung mga uso ngayon. Siguro yun yung two thousand. Nasa likod yun, nag-range siya ng two thousand. Wala, wala yung aircon. Tapos yung pinag-i-stayan namin, na- nag-range siya ng two thousand five hundred kasi may aircon yan. At the same time, nakaharap ka dito sa beach. Actually, pag natutulog kami, rinig na rinig namin yung hampas ng alon dito. Ang kagandahan dito, nagbook kasi kami four days and three nights. Kahapon, dumating kami, which is Tuesday. Tapos ang labas namin, Friday, siguro mga twelve kasi babiyahe pa kami. Ang binigay nila sa amin na price, four thousand. Ang laki ng bawas from two thousand five hundred times three sa tatlong gabi. Aabot na na seven five. Binigyan nila kami na discount. Nakuha lang namin siya ng four thousand. Good for four days and three nights. Ang kagandahan kasi, pag nagbubook ka sa ganitong season, yung maulan, mura yung resort. Kasi tulad niya, wala kaming kasama sa resort nila Nanay Aso. Kami lang ang nandito. Katulad na nangyari sa Infanta, di ba? Halos kami lang yung nandoon. Pero, hindi mo masyado mae-enjoy yung ganitong dagat na sobrang lakas ng alon kapag, lalo na kapag ganito malakas ang ulan. Ayan, malakas ang alon, makakaligo ka man, hindi ka nga makakarating dun sa dulo or dun sa medyo mas malayo. Kasi nga, iniiwasan natin yung current. Now, bago ako kumain, sabi ko kay Nanay Ason, tulog pa po kasi yung kasama ko, so hindi pa po ako makakapag-breakfast. Pagbalik ko, nagigising ko na si Kurt. Ang planning namin ni Kurt, pumunta doon sa dulo, sa bundok. Hindi ko alam kung makakapag-island hopping kami. May ibubook sana kami, kaso lang, Hindi nga kagandahan ng panahon. Hindi ko alam kung dyan ang tungo. Pero kung dyan kasi ang tungo sa bundok na yan, nadadaanan namin siya kahapon or dito. Hindi ko alam kung saan dyan ha. Kung mag-island hopping kami. Tsaka yung Batanes of the East na may bundok, view deck, hindi ko alam kung saan dyan. Tapos kahapon, instead na maligo kami, wala kasi kaming dalang pagkain kahapon. Nagtanong kami kina Nanay Ason kung saan makakabili ng pagkain. Pero actually, before kami tumuloy dito, sa bayan pala, around forty kilometers, nakita na kami doon, bilihan ng mga pagkain. Alfamart, seven eleven, magkatapat yun sila. Ewan ko saan banda yun. Bumili na kami ng mga snacks lang, tsaka yung mga pika foods lang. Kahapon, siguro around mga five thirty p m lumabas kami, naghanap kami ng pagkain. Sinabihan kami ni Nanay Ason na meron silang Malu store dyan. Pagpunta namin, karinderya pala siya. Ako ba't ayaw ni Kurt? Wala nang makain, aarte ka pa. Ang hinahanap pala ni Kurt yung mga bulalo. Biyahe pa kami ng nine kilometers going dun sa kainan, which is DINGALAN Port. Pero yung port na yun, private pala yun. So ayun, kumain kami doon. Siguro mga nilalang, ang kinain lang din talaga namin, karinderya lang din. Pero mas malaki yung kantin na yun. So now, talaga alam ko ano mangyayari sa amin dahil hindi rin nakikisama yung panahon. As you can see, yung kalangitan is sobrang dilim. It's already six in the morning. Magsa seven na rin po, pero ang dilim pa rin. At kung makikita ninyo, yung paghampas ng alon, yung hindi mo na ma-enjoy yung island hopping, hindi mo pa ma-enjoy yung dagat. Diyos ko! Di ba ang lakas? Siguro makakaligo tayo, banda dito lang sa unahan. For now, gising ko si Kurt para sa breakfast.